Yun, sup mga boss. Magwa-washing tayo, gamit natin yung Joy mga boss. Tapos yan. Pakita ko ano yung tinakpan ko mga boss. Takpan nyo lang yung dalawang butas na yan. Kung naka-open yung CVT nyo mga boss. Pero kung hindi, wag na. Yan. Medyo madumi na kasi si Luelue Boy mga boss. Unang washing niya ngayon ito mga boss. Tapos yan. Flex ko lang yung kanyang unahan mga boss. Yan. Legit na may iwan yan mga boss.
What does that mean? We can go fast or slow either way. After this, you wanna freak. I said you, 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 you. You should just let me freak you. I said you, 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 you. You should just. I said you, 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 you. You should just let me freak you. I said you, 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 you. You should just let me freak you. I said you.
Yan mga boss, kuskus-kuskusin nyo lang yung kanyang, ang tawag dyan, matting yan, pati yung big bulb. Hindi, joke lang, stock lang yan mga boss yan. Kinukuskus ko lang yan ng maigi mga boss para mawala yung kanyang libag-libag. Yan yung center stand, papalitan natin yan. Pati lahat yan mga boss, papalitan natin lahat-lahat yan. Yan, okay na yan mga boss. Yan, nasabunan na natin lahat mga boss. Okay na yan, bubuhusan na natin yan mga boss yan. Makintab na yan pagkatapos mga boss. Yan, yung matting niya. Yan, goods na yan mga boss. Punas-punas na lang. Okay. Yan, start natin mga boss. Ito yung kanyang sound. Yan mga boss, goods na siya. Pinupunasan na natin mga boss. Wait lang, blurred. Yan. Ito yung batok niya mga boss. Madami pa tayong papalitan dito mga boss. Tulad nito. Mag-aaloy tayo na ganito. Yan. Stock is good. Punasan nyo lang mga boss ng ganyan. Para all goods na siya. Punasan nyo lang ng ganire. <laughs> Yan din naman tayo sa crankcase mga boss. Yan, punas-punasan nyo lang para hindi siya agad masira. Kung bago ka pa lang sa channel ko, yan, mag-subscribe ka na para ma-notify ka sa aking video na bago. Yan. Vlogger is yarn. Yan siya mga boss, malinis na naman. Si Luelue Boy. Boss, goods na. Napunasan na natin tapos yan, bumili pala tayo ng bagong grip mga boss, JRP. Shoutout JRP, baka naman. Yan, papalitan pa natin yung flat seat nito mga boss. Yan, all goods na siya mga boss. Yan. Bago ka pa lang sa aking channel, like, share, subscribe mga boss. Yan, peace.